Hi guys, magandang araw sa inyong lahat at have a blessed Saturday. It's 6 a.m. ng umaga, si Robert busy-busy sa pagtutupi ng aming mga tupiin. Kasi aalis kami papuntang bayan para bumili ng TV. At kailangan namin ayusin ang bahay para may paglagyan kami mamaya. At hindi na ako nakapag-video doon sa binilhan namin kasi maraming tao. At ayan na, dineliver na yung binili naming TV at saka yung TV rack. Ang TV rack ba tawag dyan? Yung malaking parang cabinet na lagayan ng TV. At maraming maraming salamat po sa nagregalo niyan sa amin. Maagang pamasko daw sa amin. Thank you so much sa pamilya na mayroong <laughs> tawag na golden heart kasi tinulungan niya kaming mga mahihirap na hindi kayang bumili ng ganyang klaseng TV. Nakita nyo naman ang TV namin na yan na maliit, 14 inches. At naawa sila sa akin kasi yan yung TV na pinapanooran ko palagi na mga pelikula. So, binigyan nila ako guys at yan ay isang malaking regalo sa amin. Hindi namin alam kung saan namin ilalagay ang aming kasiyahan dahil first time na nagkaroon kami ng ganyang klaseng gamit na hindi kinuha bilang isang installment kasi nagkakaroon lang kami ng gamit dito sa bahay. Sa hulugan lang kasi hindi namin kayang bumili ng cash at hindi rin namin kayang bumili ng mamahalin na mga gamit. So ayan, excited na kami na ma-install yung bago naming TV at yung kanyang patungan. At siguro kung iipunin namin ang pera na pambili niyan, kahit 2 taon pa na pag-iipon ay hindi namin kayang bilhin pa rin yan ng cash. So, maraming maraming salamat sa nagbigay sa amin at napakalaking tulong. At basta hindi ko ma-explain kung gaano kami kasaya na nagkaroon kami ng ganyang klaseng gamit sa aming bahay. Kung titingnan mo ay hindi bagay sa aming bahay pero bahala na. <laughs> Pati yung nanay ko ayan na, nakatingin na, <laughs> nag-uusyoso na kasi excited na rin siyang makita kung ano ang kinalabasan ng aming binili sa bayan. Thank you so much sa nagbigay. Paulit-ulit kong sinasabi na maraming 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 salamat at hindi mapapantayan ng tuwa Ang aming nararamdaman sa aming na-receive ngayon na malayo pa ang December pero mayroon na kaming advance na regalo galing sa kanila. Samahan nyo kami guys sa pag-install ng bago naming TV ngayon. Ang mga person ay sobrang saya at sobrang excited. Makapanood na rin ng pelikula na malaki ang tao. Tingnan nyo naman ang aking TV na yan. Pero masaya pa rin ako at meron kaming gamit na ganyan. Kinuha pa namin yan na hulugan dati. At ang TV na yan ay binigay ko na sa aking nanay para mayroon naman siyang libangan sa kanyang bahay.